Hello, good morning guys. Bumili ako ng saluyot. Ayan. Tapos yung kawayan, yung dabong ang tawag sa amin to. Oh. Yung dabong. Yung sa ano, ginagataan iyan. Pero gagawin namin itong deningding. Aywan ko kung anong gagawin dito ni Mister. Baka dinengdeng. Kasi, oh, pinapa-asikaso na sa akin yung dahon ng saluyot. Ang dami na nga, oh. Kanina pa ako nagsimula. Yan. First time kong tumikim ng dabong na may yung dinengding. Dinengding yata ang tawag sa kanila o inabraw. Hindi ko lang alam. Kasi mga Ilocano sila. Kasi dito sa amin sa Masbate, sure nagagataan to. Itong dabong. Yung kawayan. Oh. Yan. Marami ngayon. Marami ngayon dito. Maraming dabong. Dabong. Aywan ko sa inyo kung anong tawag dito. Yung kawayan, yung pinakamurang kawayan, yung nagano, uusbong pa lang. Ayan, oh. Baka ang iba eh, hindi pa alam. Ayan, oh. Ayan. Meron daw puti, may puti nito, ito may pagka-yellow. Pero pinakulo na daw nila ito. Pero kailangan pa rin yung pipigain. Ito, busy-busy <clears throat> sa pag ano ng saluyot, pag tanggal-tanggal ng mga dahon. Sunday kasi ngayon, kaya maraming gulay-gulay. Pero mahal ngayon yung ano, yung luya dito sa amin, 220 na ang kilo. Ang kamatis, nagbumili lang ako ng kalahati, 80, 80. Ang mamahal. Bumili na lang ako ng mangga din. 50 ang kilo. O 40 ang kilo ng mangga. Yung mga ganito. Yung tawag sa amin ay pinikoy. Pinikoy, pikoy. Ang mamahal ngayon ng mga bilihin. Yung 100 mo na, 100 na pera ay ang mabitbit mo lang ay konti. Plus sa mga isda ay mahal din. Buti kung nakaka-booking kami, nakakabili kami sa tabing dagat ng ang 50 pesos ay ano na, marami na. Eh, pero kung sa palengke, nako.
Ayan. Dinengdeng daw, madinengdeng. Di ko alam kung dinengdeng yung, hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Kasi bibili kami ng prito. Ah, pwede, dinengdeng. Yung bibili kami ng isda, piprituhin daw. Mas maganda yung mga dahon-dahon. Ay, dito maraming mga, hindi na kami bumibili ng mga, yung dahon ng yung malunggay. Ay, marami naman malunggay dito. Kaya hindi na binibili yung malunggay dito sa amin. Kahit ako may tanim din na malunggay. Eh, katatapos lang umaga, kakakain lang ng umaga ay nagluto na kaagad ako ng kanin. Ang bilis ng oras. Ang bilis ng oras. Pagkakain ng ano, ng tanghali, maya-maya, gabi na naman, hapon na. Mag-ano naman. Oh, ayan, tapos na. <laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Mamaya, papakita ko rin sa inyo kung anong gagawin niya dito. Kasi siya lang nakakaalam nito eh. Eh, ako marunong din magdinengdeng yung sa kanila. Pero, yung ano lang, may mga okra. Tapos, o kasi may bagoong kami na ano, yung ginawa niya, yung bagoong Ilocano, yung katas lang kinukuha namin, o yung ano lang, sanaw. Ewan ko kung ano sa inyo yung sanaw. Hindi ko alam sa Tagalog. Kay kalisod magtagalog. Kaya amo na ini an amon sura. An amon sura niyan na alas 12. Ang aming ulam mamaya. Ah, ito. Yung kalabasa ay 40 ang kilo. Bumili na lang ako. Kay sa iba, 50, 60, ganyan. Ay, pero may time gusto ko yung parang bote, yung mahaba kasi yung mga buto lang niya, kunti. Kumpara nito, kung minsan, kunti lang yung laman niya, puro buto. Ang kamatis ngayon, nagmahal na. Mahal ang kamatis. 160 ang kilo ng kamatis. Bumili lang ako ng kalahati.
Ito nga oh, ang luya. 220 na. Samantalang nung nakaraang linggo, bumili ako 200. Top, 200 ang kilo. Ngayon, 220 na. Dati, yung ganito, mabibili mo lang ng ano, no, 10 pesos. Yung ganito, nabigla nga ako, ang mahal-mahal. Ano daw yung ano, yung tawag niyan? Maiwat. <laughs> Sabi, maiwat daw an Ha?
Matumal. Matumal.
Matumal? Aw. Ang maiwat sa amon, matumal sa Tagalog. Matumal. Maiwat.
Hirap, hirap.
Mahirap. Mahirap. Hindi mahirap. <laughs> Konti lang ang nagtanim dito kasi hindi pa season niyang luya. Kaya mahal. Anong gagawin mo dito?
Ayo. Ate po si Kuya Sin.
Ayan, sandali. O, ito ngayon, guys. Ito sa susunod. Ewan ko kung anong gagawin dito. Pero mas gusto ko nito ang ginataan. Ang ginataan. O, sige, bye. Bye-bye, mga guys. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Salamat sa panunood na walang sawang panunood. Bye-bye. Gracias.